Magkano tayo? Mag-skin cut. Kukuha tayo ngayon ng ano. Magpuputol tayo ngayon ng Madre de Agua. Puputol. Ito na yung ano ko. Ito na yung ginawa ko nung nakaraan. Oh. Yan na yung winilding ko. Yan. Oh. Yung scarf na yan, galing dito. Diyan sa bahay na yan. Oh. Yan kasi nag-renovate sila eh. Nagbakla sila sa loob. Ngayon yung mga bakal na yan, tinapon yan. Ayan. May pinagtutuwid ko, meron pa rito. Ayan o. May binabalot pa ako dyan. Ito ngayon. Yan, may alaga ngayon akong tatlo. Oh, meron pa dong isa doon sa loob na yun. Ayan. Nagtutukaan sila eh, kaya nilagyan ko ng divider sa gitna. Ayan o. Yan, Madre de Agua na yan. Yung binuro ko na yan. Tsaka yung isang timbang yun. Oh, yan o. Oh, di nagkameron ngayon ng pinto siya. Tapos ito, dinagdagan ko na rin to. Yan. Ito. Baka sakaling magkameron ng baboy. Para hindi lumabas yung biik. Ngayon, pupunta tayo dito sa <clears throat> Madre de Agua. Ayan. Ganda na yung malunggay, oh. Yan, maraming baboy dyan, yan, oh. Baboyan yan. Hanggang doon, baboyan yan. Anim na ano, anim na pinto. Dito na ako dadaan sa likod. Tatapon ko pati itong basura. Ngayon, may nalinisan kasi ako doon na <coughs> nakaraan. Nilinisan ko. Tataniman ng madre. No? Sayang yung manok ko. Dalawa na yung natira. Mga wild yung mga manok dito eh.
Oh, yun oh. Apat naman yan. Ito. May nakuha na ko dyan. May naputol na ako dyan pamposte dyan sa mga kawayang yan. Kalat yung mga manok dito eh. Wild talaga. Makikita mo lang yan sa gabi. Makuhuli mo sa gabi. Tapon ko muna ito dito. Yan. Ito kasi nakuha ko na ito ng mga dahon yan. Oh. Yun nga, yung nakaburo doon sa malaking drum. Ngayon, dadagdagan ko. Kasi pupunta raw yung isang anak ko sa saan lugar yan? Tabuk. Kukuha daw ng baka makakakuha ng native na biik. Yan, kukuha ko ng wala nga yung ano dito eh. Wala nga yung gumagawa. Pero may mga materyales sila dyan. Ayan, semento, ang dami. Wala, hintayin siguro si Manong Carling. Ngayon, kukuhanin ko itong mga pinagputulan ko nung nakaraan. Ayan o. <clears throat> May mahigit na yatang 1 week na yata nung nakuha ko. Ayan o. Puputulin ko na yan. Pero madami. Balak ko ito lang daw eh. Dito ko puputulin. Ang laki niya no. Sayang. Dito ko puputulin no. Diyan. Dami na yan. Oh, yan. Gagawin ngayon ni Kapisi. Pero ito muna kukuhanin ko. Hindi ko kukuhanin lahat. Dito muna ito. Di ko alam kung mabubuhay itong malaking ito eh. Maya maya na uli. Yan oh, yan pinutol ko na yan. Yan. Oh, ito yung kinalabasan. Ayan oh. Oh. Dami niyan oh.
Oh. Yan ang Madre de Agua. Oh, sa hindi nakaka alam ng Madre de Agua. Oh, yan. Oh, yan ang dahon, oh, Madre de Agua. Oh, yan. Yung mga magbababuyan dyan na native. Ayan, pagkain niya ng Madre de Agua. Oh, yan oh, yan oh. Oh. Ah. Yan ang Madre de Agua na tinatawag. Oh. Yan oh. Diyan ko kinuha yan. Diyan, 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 diyan. Ayan, kinalabsan oh. Oh. Sa mga hindi nakakaalam sa Madre de Agua, yan. Oh. Yan ang Madre de Agua. Oh, yan ang dahon oh. Yan. Oh, Madre de Agua. Oh, yan. Kakalat ko yan. Pero hindi dito, doon sa iba. Ilalabas ko ng ano, ng resort. Kasi nasa loob ng resort eh. Yan, mga wala ng dahon na yan, oh. Oh, pero mahigit pa lang isang linggo, ayan, oh, umusbong na uli, ayan, oh. Oh. Mabilis siyang umusbong. Yan, ay kakalat ni Ka Pisie. Madre de Agua. Yan. Baka sakaling dito umasenso. Nakuha. Naghahangad pang umasenso si Ka Pisie. Ayan. Dito yan sa ano, sa resort ni Manong Carling. Kasi balak daw putulin yun eh. Kaya inunahan ko na siya. Hinirap ko naman yung susi doon sa katiwala. Kaya ako nakapasok sa loob. Ang dami nito. Pag ito'y nabuhay lahat, ewan ko lang. Pag hindi ako naging milyonaryo. <laughs> Milyonaryo pa eh. Naghahangad pang magmilyonaryo si Ka Pisie. Yung sapat lang. Pwede na nga ngayon, hindi naman ginugutom. Hindi naman nagugutom. Maya-maya na uli. Ayan. Tanim tayo, magtanim. Tanim tayo ng Madre de Agua. Karagdagan tanim. Karagdagan tanim na Madre de Agua.
Ayan. Kasi yung sa resort, pinutol ko na. Dinala ko na rito. Ayan. Marami-rami din eh. Marami-rami din yung pinalabas na naputol. Bali, 45 ito. 2, 4, 6, 8. 45. 5 piraso. Ay, hindi lang. 45 plus 3, 5 plus 21, 5. Ay, sama. 1 plus 21, 72. 72 piraso. Ayan. Ewan kung ilan ang magiging mortality nito. Sigurado may mortality ito. Ayan. Meron pa, meron pa. May dalawang piraso pa doon, pero doon ko ilalagay sa gubat. Tatlo pala ito, tatlo. Doon ko ilalagay sa gubat. Hindi pa nalilinisan yun. Okay. Dapat maulan daw. Pero dalawang araw na hindi umuulan eh.
Para maganda. Pero malamig pa naman lupa. Kaya pwede pa. Kailangan lang dito talaga malinis kasi tabing kawayan to eh. Pag nagsunog, damay ito. Pero ginawa ko, nilinisan ko na. Yung gawin yun. Yung gawin yan. Yung may punong patay na yan. May punong patay na yan. Susunugin ko yan. Medyo malawak-lawak pa rin yan. Okay, hanggang dito na lang po. Pagtatanim ng Madre de Agua. Share, comment, subscribe, and pindutin na rin po ang bell para updated kayo sa mga susunod pang video ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye.